Okay naman, siya lang po talaga yung pinaka-attitude na ano, pag may mali kang nasabi, eh, ililigwak ka sa GC, tatanggalin ka, parang ano, magsalita ka ng ganito, ili-leave kita, parang ganyan, parang siya pa yung matapang.
Sabi nung
Hindi naman po ako aabot sa puntong sasagot din ako sa kanila kung hindi nila po ako binabastos. Alam ko pong may atraso ako sa kanila, pero sana naman po, bigyan nila ako ng respeto.
Ayaw niya talagang ibigay. Naloko ka na nga, niloko mo kami.
Kalahating porsyentong interes na alok ng isang negosyante ang hindi natanggihan ng mahigit 9 na katao mula sa Camarines Sur. Ngunit nang pumalya na ang negosyante sa kanyang ipinangako, hindi na muli sila kinausap. Kaya naman, ora mismo silang dumulog sa aming programa upang mahagilap muli itong nagpakilalang negosyante sa Camarines Sur.
Katao mula sa Camarines Sur na inireklamo ang... Sino ba itong nag-alok sa inyo ng investment?
Jana May Angeles Palmes.
Bali, isa po siyang online seller.
Anong klaseng investment itong inalok sa inyo?
Pera po na i-invest sa kanya ng tao in return po ng 50%, ipapasok niya po sa negosyo like emergency loan po. Yung emergency loan po, good for ano lang po yun, 7 days. Yung 7 days po yun, pag nagpautang po siya, ang return po sa kanya plus 20% interest. Kaya po naisipan ko po na i-pull out agad yung pera kasi kung ibibigay niya sa akin ng plus 50% tapos in 2 weeks, 40% lang po yung makukuha niyang profit galing po sa creditor, lugi pa po siya.
Hindi nyo siya personal na kilala?
Eh, hindi po. Parang last year pa po kasi siya nagpapa-invest. So, hindi po naman namin alam since wala naman po nagpo-post na parang may problema. Kaya ayun po, naengganyo po kami. Bali, sir, wala naman po kasing bad na feedback. Pero wala pong reklamo tungkol sa kanya.
Na mga magkano yung nakuha sa'yo na pera?
50 po.
Saan galing yon?
Sa savings po namin.
Oh, saan mo sana nilalaan yon?
Yes. Ano po, sa negosyo po.
Okay.
Kasi may maliit po kaming business pero natigil.
Na-invest ko po is 30,000. Yung last year pa talaga ako nag-umpisa, tapos nag-umpisa ako sa kanya lang, nung February. Tapos March, nahihirapan na siya. Eh, one month po kasi yon. Ka-attitude na pag may mali kang nasabi, eh, ililigwak ka sa GC, tatanggalin ka, parang ano, magsalita ka ng ganito, ili-leave kita, parang ganyan. Parang siya pa yung matapang.
Sabi nung ano?
Kaya try ako sa kanya, tapos siya yung palpak talaga.
Anong pinangako sa inyo? Maibabalik pa ba?
By April 5, maibabalik na sa amin. Ngayon, ang dami niyang reason. Hindi na nga po kami ng demand ng interest.
Interest.
Hindi naman po pwede na siya po yung may atraso tapos kami pa po yung, oh yes po.
Pupunta.
Ayaw niya talagang ibigay.
Ngunit dinipensahan ni Jana ang sarili at pilit na ipinaliwanag ang dahilan kung bakit nahinto ang kanyang payout.
Jana May, magandang hapon sa'yo. Kumusta na ang status ng mga pera nila na inilagak sa'yo?
Yung mga sinabi naman po nila, totoo naman po yun eh. Nagka-problema po ako sa investment na negosyo. Hindi ko po siya dinideny. Never po ako nag-deny na nagka-problema po yung negosyo ko. And nakapag-post po ako na bumabawi po ako, bumabangon po ako dun. Pagkakalugmok ko, nag-invest din po kasi ako sa iba. And then yung iba po is napautang. Hindi naman po ako aabot sa puntong sasagot din ako sa kanila kung hindi nila po ako binabastos. Alam ko pong may atraso ako sa kanila, pero sana naman po, bigyan nila ako ng respeto.
Siyempre, galit sa'yo eh. Siyempre, may masasabi. Good ba yun, yung ginood night mo? Ay, hindi. Ayoko na makipag-usap. Good night. Matutulog na ako. Naloko ka na nga, niloko mo kami. Diyos ko, patong-patong yung kasalanan mo.
Balikan.
Dahil dito, muling nagbigay ng babala ang Agent 3 ng National Bureau of Investigation sa Naga City na si Agent Joey Ajero patungkol sa problema ng magkabilang panig.
Dapat wina-warn na natin ang public dyan na pag mga investment schemes na sabi nga matataas ang interest, may kasabihan tayo na if it's too good to be true, it's not true. Ang kailangan gawin nila dyan, titingnan muna nila kung yung nagpapa-invest ba is registered sa SEC, sa SEC natin. Kailangan hindi lang registered, dapat may secondary license yan na sila ay authorized to solicit investment from the public. Pag hindi sila otorisado, eh, may violation po yan. Papuntahin po sa office ng NBI at i-assist po natin para makapag-file po sila ng kaukulang kaso sa nag-recruit na yan.
Makalipas lamang ang ilang linggo, ay tumungo ang Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co sa tanggapan ng NBI Naga City para samahan ang siyam na kataong natangayan ng pera.
Ini-expect nyo kasi, kailangan makuha ko yung promise niya na 50%, 30%, so on and so forth, di ba? So, lumalaki yung ini-expect mong sisingilin. Hindi na nga makakabayad yung tao eh. Ang gagawin nyo lahat, kailangan magbigay kayo sa kanya ng demand letter. Dapat ito personally served ito sa kanya. Definitely may violation siya. So, itong pangloloko na sinasabi ng mga complainants na humihingi ng investment, and then they found out na pinangbabayad lang naman ito doon sa mga dating nag-invest at kukuha siya ng bagong investor para ipaikot yung pera. Yung nakukuha niya sa bagong investor, itatapal niya doon sa dati. So, Ponzi scheme ang tawag doon. So, bawal ho yun. So, malinaw na kung meron siyang pangluloko, may fraud and deceit, so estafa ang ikakaso natin.
Matapos ang paglalahad ng mga aasahang proseso, inumpisahan na nilang asikasuhin ang kakailanganing dokumento para sa kanilang reklamo.
At sa araw ding iyon ay tumungo kami sa lugar ng inirereklamong negosyante upang pormal nilang maibigay ang isinagawa nilang demand letter. Dito ay humarap na si Jana sa siyam niyang nabiktima.
Hello po.
Sabay-sabay lang po sila. Gusto nilang magpapirma ng demand letter po. Kasi, syempre, matagal-tagal na din po yung time na naibigay for you to settle the obligation sa kanila po. Pwede mo, ma'am, i-verify yung details?
So, kailangan ko din po ibigay sa inyo yung copy ng computation. Kailangan ko pumunta dun sa pinagawa niyo po nito. Kasi yun din po yung advice ng attorney sa akin. Kasi ano na, hindi, wala naman po nakakatawa. Nag-share lang po ako.
kasi Nagkonsulta rin kami sa attorney.
Kagaling lang po nga.
Hindi nagtagal ay nagbitaw na ng desisyon si Jana at nais niya nang tuparin ang kanyang matagal nang pangakong ibalik ang mga perang ininvest sa kanya.
Pero makikiusap, makiusap tayo, makiusap.
Sana naman.
Kung pwede, kung pwede ha. Kasi kung magdadaanan pa tayo ng, mag-aasuntuhan pa tayo, mahabang proseso po. Maggagastusan pa tayo pare-pareho. I-settle natin. Kung pwede yung principal. Kung pwede.
Okay na?
Principal. Oh, good. Very good.
Mayo naman po kami. Principal lang talaga, simulat sapul pa.
Eh, ano, dai mo man kayo masisisi kung mag-demand kami kasi inot na inot.
Naintindihan ko po lahat.
Oo. Kasi never pa man kami naka-receive.
Opo. Ihatiin ko lang sana yung pera sa halos lahat, baka makakuha din.
Uy, ma'am, wait lang. Kasi, di ba, dakula samuya. Dai na ba pwede itong madagdagan pa daw? Tigil lang.
Kasi max ni sa inyo po. Sige po, bigay ko po ito ng buo. Ganito.
Full payment.
Opo.
Sundo ang ambos lados. Ang mga complainant na nakapirma sa taas, sinda mayo nang hahabulon na ano pa man. At si Jana bayad na sainda kan gabos na kantidad na nakua sainda. Dai na idadagos ang pagsampa nin kaso laban ki Jana May Angeles.
Ano po, ma'am, yung masasabi mo sa naging paghaharap niyo po dito sa barangay para sa pagbabayad po ng mga ininvest sa inyo nitong 10 katao po?
Una po, thank you sa mahabang pasensya. Ayun ba yan?
Okay lang.
And then, I'm sorry kasi ganun yung nangyari. Pero inuulit ko, hindi ko sinasadya. Maling ano lang talaga, na-mishandle lang. Isa lang yung nakuha ko na talagang yung tiwala, ine-earn talaga siya. Hindi siya basta-bastang makukuha lang. Sa iba siguro magbi-business, dapat talaga may enough kang knowledge about doon. Hindi basta-basta din kasi. Sa Ako Bicol, thank you din kasi napadali yung ano, medyo na-trigger lang talaga ako. Pero thank you din po sa program nyo. And sana pati ako ma-help nyo, matulungan nyo din. Yun nga, peace of mind din. Thank you so much.
Hindi man naging maganda ang kinahinatnan ng perang isinugal nina Jonica at Elena, sa huli ay nanaig sa kanila ang pag-unawa at pagkakapatawaran sa isa't isa at napagtanto rin nilang malaking tulong ito maging sa iba pa nilang kasamahan na mamulat sa realidad ng buhay na huwag basta-basta lamang maniwala at magtiwala sa hindi naman kakilala.
Isipin muna bago magdesisyon and then ipaglaban. Kung alam mong tama ka, ipaglaban mo ang karapatan mo. Kasi wala naman mawawala sa'yo eh.
Ako din po, sobrang thankful po ako sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo dahil siguro sa opinion ko lang, kung wala ang Ako Bicol, eh hindi po ganito ang magiging resulta. Siguro mas lalong nahihirapan kami ngayon. Maganda yung naging resulta ng both parties na siya kami na gano'n, na isi-settle na agad. Eh di, nabawasan talaga yung bigat na nararamdaman namin in an instant po. Maganda talaga yung na kinalabasan na ginawa po natin ngayon na operasyon.
Thank you, Jana and sa family, Barangay Catagbacan, and sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo.
Maraming maraming salamat.